Ito, nalagyan na po namin ng grasa sa ano, yung cylinder niya. Smooth na smooth. Smooth na siya. Tanggal po natin susi. Hindi na siya natanggal. Ito guys, E150. E150. Yan. Yun o, tatanggalin natin po yan, cover. So mga boss, pagpapalit tayo ngayon ng key cylinder. Yan mga boss, ito yung expert natin, kamay lang ang pwedeng ipakita. Kasi <laughs> yan, kamay lang ang pwedeng ipakita, boss. Expert natin, baka makilala ninyo eh. Tawagin ninyo pa ito. <laughs> Yan. Ito nga pala boss yung mga pyesa oh. So, yan. Labas natin. Mga pyesa. So, ito boss yung mga pyesa. Ito, key cylinder. Pero, ito combination pa yan boss. So, kailangan natin ng ito mga, ito. Kailangan natin to. Kita ba niyo? Yan. Yan, spring. So, madami yan. So, yan mga boss. So, marami siya. Ayan. Ano yan? Eto. Tanggalin natin mga boss. Oh, tanggal na. So, ito, tanggalin natin to. Then may lock dito, ito. Then may lock sa ilalim. Isungkitin natin yan doon. Ito boss. Torx pa pala. O, tanggalin natin to, Torx. So, ito yung ating key cylinder. So, tanggalin natin key cylinder. Yan, ito boss, tatanggalin natin ito. Tanggal na siya. Lock siya, yan. So, pagtanggal niyan, siya. Ito na siya. Okay. So, assist natin dyan.
Ito, susungkitin. Ayan, susungkitin lang to. Pero kailangan nakalagay po ang susi. So, sususi natin dito. Accessory. Tapos, sungkit. So, ayan, boss. So, ayan. So, naka-on siya. Wait na lang natin. Tanggalin mo na yung battery. Ayan mga boss. So, ito lang yung sinusungkit dyan. Ito lang kasi lock. So, pag hindi mo nasungkit yung lock na to, ayun, hindi mo matatanggal itong key cylinder. Ito, boss. Tapat. Tapat yan, oh. Hindi mo matatanggal. Kailangan may lock para matanggal ang susi. So, ilang combination? Isa lang susi ito. Ito, no? Ito lang. Sure kayo dito sa ano, sa mga pinto. So, meron tayo dito key cylinder, lock, apat na piraso. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Litas. Ito. Ayun, o. Meron. So, dito yun. Kabila. Kabila. Hindi, dito. Kunti na yung memory ko. Ay,
Puno na.
yun, tanggalin ko muna natin to. Wala pa kasi itong laman. So, wala tayo sa ano, sa camera. Wala na naman, oh. Nag-i-exit yung camera ko. Wala akong laman.
Ano ito? Bakit ayaw na matanggal? Ay, baligtad pala. Ito. Ito, blanco, walang laman. Ito, lalagay yan dyan. So, ito, may mga number. Ito, may number po yan. Number 3. Yan. Di ba kita? Oh, kita ko. Number 3. Yan po ilalagay dito. Ilalagay yan dun. May mga number-number. Combination. So, first step is lalagay natin yung spring. So, spring. So, spring muna. Spring muna. Tapos kung number 3 yun, number 3. Ito number 3. Titignan natin kung number 3 yung nakalaman dito. Uy, hindi, mahaba. Mahaba. Hindi siya number 3. Ayan guys, sasalansan natin. Ito number 1, number 2, number 3, number 4 at number 5. So, tetestingin muna natin na una kung number 1 siya. Minsan kasi, oh, yung dulo nito wala. Ibig sabihin dulo wala. So, ganito. So, lagyan natin dito sa number 2. Ito yung number 2. Yan natin ito ah. Iba yata yan oh. So, number 2 pumasok. Pumasok siya, pero yung susi, tatry natin susi. So, umangat siya. Ibig sabihin, hindi siya pwede dito. Ang laki ng angat oh. Ayan, ang laki ng angat oh. So, hindi siya pwede. Kailangan natin palitan siya. Itong number 1, papalitan natin.
Ang aking pantusok. Ang pantusok ko. So, pwede naman to, may shortcut ito, method. Yung card nito, so kung hawak ninyo yung card dito, meron sa card nito yung number ng key. So, kaya pag may mga card na nakatago, yun yung combination ng ano niya, ng key. So, yun yung combination ng key. Nakalagay 1, 3, 5, 8, 4, 7, 2. So, yun po yun. So, yun yung ginagamit nila dito ng combination. Kasi dito, naghuhula lang tayo muna dito. Mga boss, naghuhula lang tayo dito. Ito, pumantay na oh. So, ibig sabihin number 5. Ito boss, number 5 siya, pantay. Pag tinanggal mo yan, babalik. Susi mo, lalak yan boss. Pantay yan dito oh. So, kailangan pantay. So, next is number ano na siya. Nahanap ulit tayo. Kailangan natin ulit spring. So, yung spring ulit, ilalagay ulit natin. So, kung 8 lang yung spring, ibig sabihin 8 din lang itong ilalagay natin combination. So, ito, number ito naman. Ayan, so try natin number 3. So, try natin number 3. So, suot ulit natin susi. Suot natin susi. Makita niyo guys, pantay dito. Ayan. Pantay siya, hindi siya lagpas. So, yung number 3, ayaw pa rin. Dapat number 4 daw. Ayaw. Then, nakadalawa na tayo guys sa kabila. Ito naman kabilang side. Apatan kasi ito eh. 1, 2, 3, 4, 4. So, ibig sabihin, 8. 8 po itong combination. Tignan natin. Ayun, umutlaw. So, pag umutlaw na gano'n, di pwede. Umutlaw siya. So, mahaba yung 4. So, lagay natin dito 1. Hindi pa yung panungkit. So, mga 1 dito, boss. Yung 4 hindi pwede. Try natin yung 1.
Hindi magpakuha. So try natin buksan ito 1. Pagsuot mo din ng susi, mahaba din, lubog dito. Ito. Hindi siya dito. Ano lang po yan. So, 1 hindi pwede, 5. Pwede natin yung 5. Ay, wala yung spring. Yung spring yun, nalaglag yata. Yun. Yung 5 pa siya. Ayan, lubog. Oh. Hindi sasabit. So, hindi siya sasabit pag inikot. Ay, mali. Hindi na pala kita. Ayan. Sumasabit po. So, sumunod, lagyan natin ulit spring. So, dito ulit. Lagyan natin, hula ulit tayo. Number 2 naman. Hulaan muna natin, number 2. Ay, lutang. Ayan o, lutang. So, hindi siya pwede. Medyo lutang siya. Number 4. Number 4. Lagyan natin number 4. Yun o. Hindi pa masyado nga eh. Parang lutang pa ng kaunti. So next, dito tayo sa unahan. Try natin number 4. Ito. Nalagyan na po namin ng grasa sa ano, yung cylinder niya. Smooth na smooth. Smooth na siya. Tanggal po natin susi. Hindi na siya natanggal.
Tama na. Ang galing.
Yun. Ito guys, nabuo na namin. So, ito na. So, hindi matanggal ang susi. 8 combination, 8 number. So, ito, okay na siya. May grasa na rin sa loob. Kabit na namin sa unit. Ito nga pala, para sigurado, itong butas na ito dapat nakatapat para mapipito bago ilagay sa cylinder. Ay, baliktad, baliktad. Yan, ito dapat dito nakaano sa butas ito. Yan. Pinipisi na kaunti. Yan. Pagkapisi, yan na. So, pasok na. Ay, yun, lock na. So, kung nagka-lock na, ibabalik natin ito isa. So, balik natin ito isa ito. Babalik to. Yan guys, ito na.